O di ara mga kasyubot, atong ipakita ang aming resulta gahapon dinhi sa atuang V I P guide. So exclusive ra ni atong V I P guide sa tanan nga mo avail og one set sa atong mga produktong herbal. No, og ganan mo ani, avail lang mo kay uh, pakapinan mo nako ani. So wala kayo ta maghatag dinhi mga kombinasyon nga patanan nga gikan dinhi kinatay source. So ato ning uh, usahay maghatag ta dinhi og kanang mangayo mo. So dinhi petsa twenty-eight, ato ning linginan ni petsa twenty-eight, mao ni gitawag og kini ang uh, uh, pasyubot X angle guide ni Ingko Eloy kay X man ang tirada nato ani. So ang kaning uh, mga linya ato lang ni subayon, dinhi ta nag uh, kuan, dinhi ta nangigo. So kanang linya ato lang na subayon kay mao nay gitawag pamusti guide. Atay pamusti guide dinhi nabutay tips guide, mao na nga dali kayo ta makakuha kay natay tips guide. So gahapon ming uh, resulta uh, sa two P M zero zero six. So di ara pasok sa tips guide, uh, pasok sa pamusti guide nga six ug zero. Target pag abot din ni Tumoy ming pasok na pud sa tips guide nga pinakalas. So diri ang uno ang atoang uh, tips guide. So naa dinhi nag-akob, pasok sa duha ka tips guide, akob og pinakatumoy. So naa dinhi ang one eight six. So minggawas gihapon mao ni rambol. Dayon uh, kuan pod napon sa isay kaakob kaning one eight six nang gihapon. No? So pasok dinhi sa tuang uh, tips guide kaduha gahapon. So congratulations.